one hundred thousand. Yan daw ay kung ilang beses tumitibok ang puso ng tao sa isang araw. Kapag nabuhay hanggang edad seventy, ang pangkalahatang bilang ng tinibok nito ay aabot daw ng two point five billion na beses. Ang puso raw natin ay halos sing laki ng ating kamao, pero mas magaan lang ng konti sa isang soft drinks sa lata. Isang pambihirang bagay ang nakalagay sa gitna ng ating dibdib, mga kapatid, na nagpapadaloy ng dugo sa mga ugat na pag sinukat mo ay may haba na sixty thousand miles at kayang ikutan ang ating planeta ng anim na beses. Ano na lang ang gagawin ng ating mga manlilikha, ng mga makata at mga songwriters kung wala ang puso? Ilang milyong kanta na ba ang naisulat tungkol sa puso at iba pang mga kalagayan nito? Mga kapatid, ang alam lang natin na ito, sa tunay at wagas sa pag-ibig ay ugnayan lamang ng dalawang puso ang kailangan. Ito rin ang alam natin. Pag isa sa dalawang ito ang nawala, madudurog din ang isa. Pero sa ating kwento ngayon, malalaman ni Gabriel ang kapangyarihan ng puso, ang pambihirang katatagan nito at ang mga milagrong kayang gawin nito. Malalaman din ni Gabriel na walang patid ang sari-saring kulay at emosyon na ipararamdam ng bahaging ito ng ating katawan habang ito ay tumitibok. Mga kapatid, simulan na po natin at pusuan ninyo ang dulang pinamagatang Pintig.
So, how's my wife? Are you tired or what?
<laughs> Yes, I'm tired pero masaya ako. Um, thanks, Gabriel.
Hmm? Thanks for what?
Thanks for being a good husband. You know what? Daig ko pa ang nanalo sa loto sa pagkakaroon ng asawang kagaya mo. Lahat nasa iyo na. Mabait, caring, loving, hardworking, honest, malambing.
<laughs> May nakalimutan ka. Guwapo ang napangasawa mo.
<laughs> Yup, tama ka.
<laughs>
Ikaw ang pinakagwapong lalaking nakilala ko. Also, I'm also grateful dahil tinanggap mo rin ang buong pagkatao ko. You know, kahit hindi ako lumaki sa mayamang pamilya tulad mo.
Kung tutuusin, mahal ko, Maswerte din ako sa'yo because you're a good wife. Kaya nga yung araw ng kasal natin eh, kinanta ko sa'yo yung God gave me you, show me what's real. There's more to life, just how I feel. And all that I'm worth is right before my eyes. And all that I live for, though I didn't know why. Now I do, 'cause God gave me you.
<laughs> Ang galing kumanta ng asawa ko. <laughs>
Sus! Nambola pa.
Um, Gabriel, may sasabihin pala ako sa'yo. Alam ko matutuwa ka.
Bakit? Ano ba yun?
Mm. Magiging tatay ka na.
Ha? Talaga?
After two years ng paghihintay, nakabuo rin tayo sa wakas.
Yes!
Matutupad na rin natin yung pangarap mo magkaroon ng masayang pamilya.
Napakagandang balita nga yan, mahal ko.
<laughs>
Pero alam mo, kahit wala pa tayong anak, eh masayang masaya na ako sa piling mo pa lang. Pahalik nga uli sa asawa ko. Mm, mm, mm.
<laughs> Mag-focus ka muna sa pagmamaneho mo.
<laughs>
Ah, Gabriel, may pasalubong na bus sa atin!
Huh?
Umiwas ka!
Ah! Kumapit ka! Ah!
Ah!
Oh my God! Wala tayong preno! Wala tayong preno!
Oh my God, Gabriel! Mahuhulog tayo sa bangin! Gabriel!
Monica! Ah! Monica! Ah! Monica, gumising ka!
Gabriel, ang mga paa ko.
Diyos ko po. Naipit ang mga paa mo. May dugo ka rin sa ulo mo.
Ikaw rin.
Ah, huwag kang mag-alala, Monica. Makakaligtas tayo rito. Huwag kang susuko, ha?
Eh, paano natin sila maililigtas? Eh, konting galaw lang natin sa kotse, tuluyan dadaos-dos to pababa.
Nako, subukan pa rin natin. Kailangan mailigtas natin ang mga pasahero ng kotse.
Eh, pero siguradong isa lang sa kanila ang maililigtas natin ito.
Dito ako sa driver. Diyan ka naman sa babae.
O sige.
Tulungan niyo kami! Ah, parang awa niyo na! Ay, huwag kayong mag-alala. Ililigtas namin kayo.
Pare, malaki problema. Hindi natin makukuha tong babae. Naipit yung paa niya sa may, dito sa naiping kotse.
Uy!
Tumawas! Ay! Malapit na dumaos doon sa kotse. Iligtas mo na yan, driver! Dali!
Sir! Labas ko na ho kayo! Kalma lang ho kayo!
Yeah!
Uh, ilabas niyo na rin ang asawa ko. Para niyo ng awa.
Ah! Yeah! Pare! Dumadaos doon sa kotse pababa! Hilahin mo na yung lalaki! Bilisan mo!
Yeah! Uh! Yeah! Monica! Monica!
Nurse, nasaan na yung kapatid ko? Si Gabriel Lopez.
Ayun po siya, sir.
Gabriel? Oh my God! Ligtas ka!
Kuya Raymond, si Monica. Si Monica. Nasaan ang asawa ko?
Don't worry. Naiahon pa ang kotse niyo. Pagkatapos mahulog doon sa tulay. Nailabas ang katawan ni Monica. Nandito rin siya ngayon sa ospital. Di bale, itatanong ko sa doktor kung anong lagay ng asawa mo pagdating niya dito. Ah, sandali, Gabriel. May papalapit na doktor. Doc! Ah, Doc, kumusta na po yung isang pasyente? Si Monica Lopez.
<sighs> She's in the state of coma. Hindi pa namin masabi kung kailan siya magkakamalay. Sinusuri pa namin siya. Sasabihan ko agad kayo kapag meron na kaming findings.
My God.
Uh, yung, yung, yung bata na pinagbubuntis ng asawa ko. Ano, Dok? Kumusta po?
I'm so sorry, but the baby was lost.
Kuya Raymond!
Gabriel, magpakatatag ka. Buhay pa naman si Monica. Lakasan mo ang loob mo. Ipagdasal natin ang kaligtasan ng asawa mo.
Ang mga capillary, tinatawag, diba? Mas maninipis na mga ma- maninipis na mga ugat. May ugat tayong nakikita, di ba? Pero meron pa mas maninipis dyan. Mas manipis pa daw ang mga ito kaysa sa hibla ng ating mga buhok. At sa mga ito dumadaloy ang dugo para dalhin daw ang supply ng oxygen sa at iba't ibang bahagi ng ating katawan, sa bawat cell ng ating katawan, maliban lamang ng cornea sa mata. Mm-hmm. Alam niyo ba na ang puso daw ng tao ay kaya pa ring tumibok kahit na diskonektado na mula sa katawan? Basta lamang ito ay may supply ng oxygen. Mm-hmm. Pero mga kapatid, ganito kaya ang mangyayari? Madidiskonektado kaya ang puso ni Monica sa kanyang katawan? At matatapos na ba ang pag-iibigan at ugnayan ng dalawang karakter na nakilala natin ng mag-asawang ito? Mga kapatid, ituloy po natin ang pagluluksa ni Gabriel sa kwento natin ngayon na pinamagatang Pintig.
Saging lang ang may puso! Saging lang ang may puso!
Kuya Raymond, kumusta na ang asawa ko?
Gabriel, may masamang balita. Kaninang alas kwatro, nag-pronounce ang doktor na brain dead na si Monica.
Ha?
Tanging life machine na lang ang bumubuhay sa asawa mo.
Diyos ko.
Gabriel, ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, kailangan mo nang tanggapin ang katotohanan. Hindi habang buhay na naka-life support ang asawa mo.
Sinasabi mo ba sa akin, nahayaan ko na lang mamatay ang asawa ko?
Kinausap ako ng doktor kanina habang natutulog ka. And she strongly recommended na na kailangang euthanasia na ang asawa mo.
Hindi! Ah, ah, hindi, Kuya Raymond. Hindi ako papayag na mawala sa akin ang asawa ko.
Gabriel, kailangan mo na siyang i-let go. Uh, nahihirapan na ang katawang lupa ni Monica. Gabriel, kailangan niya na magpahinga.
Pero,
Naiintindihan ko yung sakit na nararamdaman mo. Pero kailangan natin gawin ng tama. Maski si Monica, gugustuhin na niyang mamahinga na lang. Gabriel, kung talagang mahal mo si Monica, hahayaan mo na siyang sumama sa lumikha sa kanya.
Sir, ito na po ang asawa niyo. Sabihin niyo lang po sa amin kung kailan namin tatanggalin ang life support sa asawa niyo.
pwede ko po bang makausap sandali ang asawa ko?
Sige po, sir.
Monica, mahal ko. Alam kong masakit sa akin na gawin to. Pero ito raw ang tamang gawin. Ayoko sanang mawala ka sa akin dahil mahal na mahal kita. Pero kailangan kitang pakawalan. Hindi ko na kayang makita kang nahihirapan eh. Kung papipiliin lang sana ako, ako na lang sana ang namatay sa aksidenteng yun. Monica, hindi mo deserve ang nangyaring to. Pero kahit ano pang gawin ko, kahit na umiyak pa ako ng dugo ngayon, hindi na maibabalik ang dati. Monica, sana patawarin mo ako, gagawin ko to. Ha? Sana maunawaan mo ako.
Sana, maipagdasal mo ako na sana makaya ko ang lahat. Monica, maraming salamat at dumating ka sa buhay ko. Maraming salamat dahil minahal mo ko. Huwag kang mag-alala. Magkikita pa rin tayo balang araw. Pero sa ngayon, kailangan ko munang magpaalam sa'yo. Monica, mahal na mahal kita.
Sir?
Sige, Doc. Gawin niyo na. Monica! Monica, asawa ko!
Gabriel, nakikiramay ako.
Salamat, Kuya.
Siya nga pala. Di ba, pledge organ donor ang asawa mo? Kung ganun eh, papayag kang i-donate ang organs niya.
Oo. Dahil alam kong yun ang gusto ni Monica. Para kahit papano eh, hindi mawawala ng tuluyan ang alaala niya.
Sir Lopez?
Dok,
May maganda po akong balita sa inyo. Nakahanap na po ako ng donee ng puso ng asawa niyo.
talaga?
Opo. Ito po ang profile ng donee. And according to her medical records, she has been suffering from heart disease since she was young. And her doctor strongly recommended to have her heart transplant.
Uh, Rosal Magpantay pala ang pangalan ng donee. Ah, Dok, pagkatapos ng heart transplant niya, pwede ko ba siyang makilala?
Ma?
Rosel, salamat sa Diyos at nagkamalay ka na.
Uh, kumusta na po ang operasyon ko?
Matagumpay ang heart transplant mo. Hindi ka na mahihirapan, anak. Alam mo, anak, bukod sa Diyos eh, dapat rin nating pasalamatan yung heart donor mo. Kung hindi dahil sa puso niya, hindi ka mabubuhay.
Ma, kilala niyo na po ba ang donor ko?
Hindi pa. Pero kahit na ganun, sobra-sobra pa rin ang pasasalamat ko sa kanya at sa pamilya niyang pumayag i-donate sa iyo ang puso niya.
Good morning! Oh, buti naman at nagkamalay ng pasyente. Tamang-tama. Kasama ko ngayon ang asawa ng donor ni Miss Rosel. Sir Lopez, pasok po kayo.
Good morning.
Good morning po sa inyo, sir.
Nanay Erlinda, Miss Rosel, siya si Mister Gabriel Lopez. Siya po ang asawa ni Monica Lopez na may-ari ng puso na inilagay kay Rosel.
Naku, sir. Salamat po at pumayag kayong i-donate ang puso ng asawa niyo sa anak ko. Tatanawin po naming malaking utang na loob to sa inyo.
Uh, maraming salamat po ulit, sir.
Wala yon. Ang mahalaga eh, nakatulong ang asawa ko sa kahit huling sandali ng kanyang buhay. Masaya ako at nakilala ko kayo. Ah, Rosel, ingatan mo sana ang puso ng asawa ko.
Uh, huwag po kayong mag-alala. Iingatan ko po ito.
Siya nga pala. Nabalitaan ko na may konti kayong problemang pinansyal. Lalo na sa pagsusustento sa mga inuming gamot ng pasyente. Kaya nagpasya na akong saluhin na lamang ang gastos bilang tulong na rin sa inyo.
Naku, salamat po ng marami, sir. Hulog po talaga kayo ng langit sa amin.